At pangatlo at panghuli, step into action. Hindi ka lang magdi-decide, hindi ka lang iiwas magbigay ng excuse, kundi ikaw ay kikilos. Sabi sa John 5:8-9, sinabi sa kanya ni Jesus, tumayo ka, buhatin mo ang iyong higaan at lumakad ka. Noon day, gumaling ang lalaki, binuhat ang kanyang higaan at lumakad. Noong araw ng pamamahinga. Now, tandaan natin na hindi gumaling ang lalaki dahil sa paliguan o tubig, kundi sinabi sa kanya ng Panginoong Hesus na tumayo ka, buhatin mo ang iyong higaan. Na-realize ko, ang lalaki ay may choice na ngayon. Susunod ba siya o hindi niya papaniwalaan ang sinabi ng Panginoong Hesus at hindi na lang niya ito papansinin? O kaya mangangarap siya na sana may magtayo sa akin at umalalay. Paano ako tatayo? Eh, paralitiko nga ako. O kaya ang choice niya ay makikinig siya, maniniwala at tatayo at bubuhatin ng kanyang higaan by faith. Kaibigan, gusto mo bang gumaling? Gusto mo bang bumuti ang iyong buhay? Ang dalangin ko ay kumilos ka. Magtiwala ka sa Diyos. Maaring hindi perfect ang magiging buhay mo, pero meron ka naman Diyos na sasama sa iyong journey. Meron kang joy at peace. Kaibigan, meron kang choice ngayon. Makikinig ka ba sa Panginoon? Magdidesisyon ka na magbago at sisimulan mong umaksyon sa pamamagitan ng pagsuko at paghahanap sa Panginoong Hesus o mananatili ka sa higaan? Kung gusto mo magbago, buhatin mo ang iyong ihigaan at tanggalin mo na sa buhay mo ang higaan na yan. Huwag ka na bumalik sa pagkatulog. Pwedeng ang higaan mo ay ang mga bagay na hindi naman kalooban ng Diyos. Mga bagay na nagiging sanhi para ka malubog. Kaibigan, hanapin mo at kilalanin ang Diyos sa buhay mo ngayon. Sumali ka sa grupo ng mga kapatiran na nagtitipon-tipon once a week para makapagpalakasan. Mag-type ka ng join sa comment section at aalalayan ka namin pabalik sa Diyos. Maaaring may kapansanan ka physically. Kaibigan, mas lalo mo kailangan ang Diyos. Bakit? Kasi mas magiging mabuti ang kalagayan mo na may kapansanan pero nananahan sa iyo ang Panginoong Hesus kaysa sa mga taong walang kapansanan pero wala naman sa kanila ang Panginoong Hesus. Maaaring hindi ka gumaling physically, pero spiritually ay mabubuhay ka kung mananampalataya ka ngayon sa Panginoong Hesus. Patatawarin ka at bibigyan ng buhay na walang hanggan. Sabi sa verse 14 ay nagkita ulit ang Panginoong Hesus at ang lalaki sa templo. Pagkatapos nito, nakita ni Jesus sa loob ng templo ang lalaki at sinabihan itong, magaling ka na ngayon, huwag ka nang gumawa ng kasalanan at baka masahol pa riyan ang mangyari sa iyo. Now, kailangan natin maintindihan na hindi lahat ng kahirapan o karamdaman ay resulta ng ating personal na kasalanan. Halimbawa sa John 9:3, sumagot si Jesus, ipinanganak siyang bulag, hindi dahil sa nagkasala siya, o ang kanyang mga magulang, kundi upang mahayag ang kapangyarihan ng Diyos sa pamamagitan niya. In general, ang lahat ng karamdaman ay galing naman talaga sa kasalanan. Kasi simula nung nagkasala si Adam at Eve, ay pumasok na ang kamatayan sa mundo. Nagkaroon tayo ng iba't ibang klaseng karamdaman. At ang birth defect, gaya ng pagkabulag na pinag-uusapan dito sa talata, ay marahil hindi dahil sa specific personal sin ng tao na ito o ng magulang niya, kundi ito ay epekto pa rin ng ating fallen state. At maaaring hinayaan ng Diyos na ito ay mangyari dahil meron siyang purpose. Kaya nga, sa halip na itanong natin ang dahilan ng karamdaman o kung ano man yung problema natin, ay ilagay natin yung ating focus sa purpose. Kung hinayaan ng Diyos na mangyari ang blindness sa taong ito, ay meron at meron siyang purpose. Ayon sa talata, ano daw ang kanyang purpose? Ang sabi ay, upang mahayag ang kapangyarihan ng Diyos sa pamamagitan niya. Nais ng Panginoong Hesus na makita ng lahat ng tao ang kanyang kapangyarihan at glory sa pamamagitan ng pagpapagaling niya sa bulag. Nais ng Panginoong Hesus na maniwala ang mga tao na siya ay anak ng Diyos, na siya ay naparito upang iligtas tayo. Now, sa John 5:14 naman, ay kinokonek ng Panginoon ang karamdaman ng paralitiko sa kanyang kasalanan. Narealize ko na ang mga personal nating choices o mga ginagawa na hindi kalooban ng Diyos ang magdudulot sa atin ng iba't ibang consequences ng kahirapan o kasakitan. May pagkakataon na hahayaan ng Diyos ang karamdaman para matupad niya pa rin ang kanyang sovereign purpose. Halimbawa, sabi sa Hebrews 12:11, habang dinidisiplina tayo, hindi tayo natutuwa kundi nasasaktan. Ngunit, ang ibubunga naman nito sa bandang huli ay ang mapayapa at matuwid na pamumuhay. Ang ibig sabihin, dahil sa mahal tayo ng Diyos, ay gusto niya maranasan natin ang mapayapa at matuwid na pamumuhay. Kaya may pagkakataon na didisiplinahin niya tayo. Ang isang halimbawa ng pagdidisiplina para tayo ay mapabuti ay sa Salmo 119:67, verse 71 at verse 78. Nang ako'y hindi nyo pa pinarurusahan, ako'y lumayo sa inyo. Ngunit ngayoy sinusunod ko na ang inyong mga salita. Mabuti na pinarusahan niyo ako dahil sa pamamagitan nito natutunan ko ang inyong mga turo. Panginoon, alam ko matuwid ang inyong mga utos at dahil kayo ay matapat, ako'y inyong dinisiplina. Yung sumulat ng salmo na ito ay nakatingin sa kanyang kahirapan sa kung paano ito tinitignan ng Diyos. Para sa kanya ay mabuti na dinidisiplina siya ng Diyos. Para sa kanya ay ang pagdidisiplina ng Diyos sa kanya ay bunga ng pagmamahal at katapatan nito sa kanya. Bakit ano daw ang naging pakinabang at resulta? Kasi ayon sa talata, ay natuto na siya sumunod at magtiwala sa Diyos. Kaya nga sabi ng Panginoong Hesus sa paralitiko na huwag na siyang bumalik sa dati kasi baka mas malala pa ang kanyang sasapitin.
Pinagaling na siya ng Panginoon at ayaw na ng Panginoon na mahirapan siyang muli. Kaibigan, gusto kang palayain at pagalingin ng Diyos. Pero hindi ito mangyayari kung magpapabalik-balik ka sa dati mong gawi. Kailangan mong umaksyon papunta sa pagkilala at paghahanap mo sa Diyos. Kailangan mong humakbang na ngayon na may pagtitiwala sa Diyos. Bitawan mo ang dati mong gawi at bumalik ka sa Diyos. Yung isang taong may kapansanan sa kamay ay sinabihan ng Diyos na iunat ang kamay na ginawa naman niya at siya ay gumaling. Nung nilagyan ng putik ng Panginoong Hesus ang mata ng isang bulag, ay sinabihan niya itong maghilamos. At ginawa nga ito ng bulag at gumaling siya. Ganon din siya sa paralitiko. Ang sinabi niya, tumayo ka, buhatin mo ang iyong higaan. Kaibigan, lahat sila bago nagkaroon ng kagalingan ay may kailangan gawin. Ano yon? Ang ibig sabihin ay kailangan nila umaksyon na sumunod. Bakit? Kasi pagpapakita ito ng pananampalataya. Walang mangyayaring kagalingan at pagbabago kung hindi ka aaksyon ngayon. Type mo sa comment section ang salitang join at nakahanda kami na gabayan ka sa iyong pagbabago at kagalingan. Kaibigan, kumilos ka na ngayon. Huwag kang mag-antay ng perfect na sitwasyon bago ka umaksyon. Totoo naman, minsan kailangan nating mag-antay ng tamang panahon. Pero hindi ito dapat maging hadlang para maging stagnant ka. Nauupo ka na lang at mag-aantay ng perfect na araw. Saka na lang ako mag-Bible study, mauna muna asawa ko. O kaya maaaring sinasabi mo, saka ako na lang babahagi na ng anak ko ng gospel, tatiming muna ako. Kaibigan, kung ipinanalangin mo na siya, ipinakita mo ang iyong pagbabago, ipinakita mo ang pagmamahal mo sa kanya, kaibigan, walang dahilan para matakot ka na itanong sa kanya, anak, dumating ka na ba sa iyong spiritual journey na nasigurado mo na kapag nawala ka sa mundong ito, ay makakasama mo ang Diyos sa langit? Kung ang sagot niya sa iyo ay hindi, nako kaibigan, kailangan mong ibahagi ang kaligtasan sa kanya. Kaibigan, may pagkakataon na kailangan mong kumilos kahit na mahirap ang sitwasyon. May nagsabi na, good things come to those who wait. Maaaring may case na ito ay totoo pero i-analyze mo ito, kaibigan. Kakaantay mo ng right timing ay maaaring puro leftovers ang matira sa'yo na opportunities. Bakit? Dahil naunahan ka na ng mga taong marunong kumilos agad. May nagsabi, the person who really wants to do something finds a way. The other person finds an excuse. Ang umaaksyon ay gumagawa ng paraan at sinisigurado na magawa niya ang plano agad. Tandaan mo ito, kaibigan. Ang intention ay magkaiba sa action. Ang intention ay kahit kailan ay hindi pwedeng itumbas sa pagsunod.
Kahit na-realize mo tamang gawin, tama ang iyong plano at intention, pero kung hindi ka kikilos ay wala itong saysay. Maaaring sabi mo, gusto kong mag-serve na gumawa din ng alagad. Pero kahit gaano kaganda ang intention mo, ay wala yang saysay pag hindi ka umaksyon ngayon. Meron tayong ginagawang training sa ating discipleship groups. Kaibigan, kung di ka magdi-decide at a-action na sumali, ay mananatili ka na may magandang intention lang pero walang action. Mag-type ka ng lead sa comment section at tutulungan ka namin. Kaya nga tandaan mo, kapag walang action ay walang pagbabago ang mangyayari sa'yo. Ephesians 2:8-9, sapagkat dahil sa kagandahang loob ng Diyos kayo ay naligtas sa pamamagitan ng pananampalataya, at ang kaligtasang ito'y kaloob ng Diyos at hindi sa pamamagitan ng inyong sarili. Hindi ito bunga ng inyong mga gawa, kaya't walang dapat ipagmalaki ang sinuman, sapagkat tayo'y nilalang ng Diyos, nilikha sa pamamagitan ni Kristo Jesus upang iukol natin ang ating buhay sa paggawa ng mabuti. Iyan ang layuning pinili ng Diyos para sa atin noong una pa man. Kaibigan, makikita natin ang tamang pagkakasunod sa talata. Nauna ang kaligtasan. Ito ay dahil sa kagandahan loob ng Diyos o grace sa atin nung tayo ay nanampalataya sa Panginoong Hesus. Ang kaligtasan natin ay di nakabase sa ating mga gawa. Pero matapos tayong iligtas, ay kailangan naman nating iukol ang ating sarili sa paggawa ng mabuti. Ang ibig sabihin ay kikilos tayo upang gawin ang purpose ng Diyos sa atin. Kaibigan, ang pagsasabi ng nananampalataya ka sa Panginoong Hesus ay walang pinapatunayan. Ito ay salita lang. Pero kung gusto mong ipakita sa Diyos na ikaw ay totoong nanampalataya, ay ipapakita mo ito sa buhay mo. Step into action. Si Robert Reed ay merong balikong kamay at paa na hindi na igagalaw. Hindi niya kayang paliguan ng sarili. Hindi siya nakakapag-brush ng kanyang ipin. Hindi siya nakakasuklay. Ang damit niya ay dinidikit lang ng velcro kasi hindi din niya maisuot ang kanyang damit. Meron siyang cerebral palsy, kaya hindi siya nakakapag-drive, hindi din siya makasakay man lang ng bike. Pero sa kabila ng kanyang kapansanan, ay nakatapos siya ng college. Hindi din siya napigilan na magturo sa isang eskwelahan sa kolehiyo. Hindi rin siya napigilan ng kanyang kapansanan na sumama sa 5 mission trip hanggang sa naging missionary siya sa Portugal. Doon sa park ay araw-araw siyang namimigay ng brochure patungkol sa Panginoong Hesus. Sa loob ng 6 na taon ay nakapagdala siya ng 70 na kaluluwa sa Panginoon. Paano niya nagawa ito sa kabila ng kanyang kalagayan? Kasi ito ay dahil hindi siya nagbigay ng excuse. Sa halip ay kumilos siya. Kaibigan, ang tinatanong ng Panginoong Hesus sa iyo ngayon ay gusto mo bang bumuti? Gusto mo bang gumaling?
Alam mo, si Robert noon ay nagdesisyon na gumaling. Bagamat hindi siya physically gumaling, pero gumaling siya spiritually. Mas pinili niya na bumuti sa pamamagitan ng pagpapasakop niya sa Diyos. Kumilos siya at nagtiwala na merong purpose ang kanyang karamdaman at ito ay para sa ikararangal ng Diyos at ikasusulong ng kanyang kaharian. Kaya alam mo, nung may mga tao na naawa sa kanyang kalagayan, alam mo, ginawa niya, sabi niya, huwag niyo akong kaawaan. Itinaas niya yung baliko niyang kamay. Sabi niya, nasa akin na ang lahat ng kailangan ko para maging maligaya. Kaibigan, honestly, masasabi mo ba na nasa iyo na ang lahat ng kailangan mo para ka maging maligaya? Kaibigan, kung nasa iyo ang Panginoong Hesus, ay kumpleto ka. Magkakaroon ka ng kapayapaan at kagalakan. Kaya nga, step into action. Isuko mo ngayon na ang buhay mo sa Kanya. Ilagay mo na ngayon ang iyong pananampalataya sa Panginoong Hesus. Nakahanda siyang linisin ka mula sa iyong kasalanan at bigyan ng bagong buhay. Buhay na meaningful at eternal. Buhay na may purpose at significance. Kaibigan, ipahayag mo ang iyong pananampalataya sa Kanya sa pamamagitan ng isang panalangin. Kahit nasan ka ngayon, sabihin mo sa Kanya, Panginoong Hesus, inaamin ko po na ako ay makasalanan. Patawarin niyo po ako. Nananampalataya po ako na ikaw ang nagbayad ng aking kasalanan sa krus. Ngayon nga ay binubuksan ko ng aking puso. Pumasok ka at manahan sa akin. Tinatanggap kita bilang aking Panginoon na tagapagligtas. Simula ngayon ay tatalikdan ko na ang aking kasalanan. Salamat po sa pagpapagaling niyo sa akin. Tulungan niyo ako na maging instrumento din ng kagalingan ng iba. Amen. Sa ating pagtatapos ay iwan ko ito sa inyo. May nagsabi, everything you are experiencing today is a result of a decision you made in the past. Kaibigan, kung ano ka ngayon ay resulta yan ng mga desisyon mo noon. Masama o mabuti, pero hindi mo kailangan manatili dyan. Let God transform you. Paano? Una, yearn for change. Magdesisyon ka. Sabihin mo, Lord, ayoko na po itong kalagayan ko. Babalik na po ako sa'yo. Pangalawa, eliminate excuses. Huwag mo sisihin ang ibang tao. Huwag mo bigyan ng excuse ang iyong kasalanan. Kilalanin mo ang kasalanan mo at hingi mo ito ng kapatawaran sa Diyos. At pangatlo, step into action. Kikilos ka at hindi lang magdi-decide. Sisiguraduhin mo na simula ngayon ay itatakwil mo na ang mga bagay na hindi nakakapagpalago sa relasyon mo sa Diyos. At papalitan mo ito ng pakikipag-usap sa Diyos araw-araw. Pagsamba sa Kanya, pagsali sa isang grupo ng pagpapalakasan at iba pa. At pag ginagawa mo ito, naku, babaguhin ka ng Diyos. Kaibigan, dare to believe. Let God transform you. God bless.